Kaya yung mga sinasabing solusyon ng baha ng Metro Manila, lalagyan daw ng water storage yung mga kalsada. Can you imagine yung mga kalsada, sementado, ang lalapad, babasagin mo, gagawin mo water storage? Kalokohan yun. Ang kailangan ng Metro Manila, isa lang, tanggalin yung mga sheet pile na yan na nagbara ng ilog at tanggalin yung mga kalsada, tsaka housing, tsaka eskwela sa ibabaw ng ilog. Solve na yung baha ng buong Metro Manila. <laughs> Ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ako ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila mag-solve ng baha. At no cost to the people, at no cost to the government.
Ramon Ang. Siya na daw magsosolve ng baha sa buong Metro Manila, and take note, at no cost of the people and no cost of the government. Maglalabas ng pera si Ramon Ang at ipapaayos sa mga ilog at kalsada sa Metro Manila. Pero walang gagastusin ng gobyerno at ang taong bayan. Ano sa palagay mo? Sino ba si Ramon Ang at bakit ganito na lang ang gusto niyang pagtulong sa ating bansa? Si Ramon C. Ang ay pinanganak noong Enero 14, 1954, ay isang kilalang Filipino businessman at kasalukuyang chairman at CEO ng San Miguel Corporation, pati na rin president at CEO ng Top Frontier Investment Holdings Incorporated, ang pinakamalaking shareholder ng SMC, at chairman ng Eagle Cement Corporation at Cyberbay Corporation. Lumaki si Ramon Ang sa Tondo, may-ari ng isang maliit na automobile repair shop ang kanyang ama, kung saan siyang unang natutong mag-ayos ng sasakyan. Nagsimula siya sa pagbebenta ng used Japanese car and truck engines at alloy wheels. Dito niya nakilala si Eduardo Danding Cojuangco na naging susi sa kanyang pagsungkit ng posisyon sa SMC. Nirecommend siya ni Cojuangco para pangasiwaan ang Northern Cement na naging matagumpay sa ilalim ng pamamahala niya. Isang dahilan kung bakit hinirang siyang CEO ng SMC. Sa kanyang pamumuno, pinalawak niya ang kalakasan ng negosyo ng SMC mula sa food and beverage tungo sa infrastructure, energy, fuel, oil, cement at real estate. Ayon sa Forbes, ang net worth niya ay nasa $3.7 billion. Yan po ay naitala noong Mayo 29, 2025. Ano ba ang mga naiambag ni Ramon Ang sa gobyerno at sa mamamayan?
Una sa lahat, ipinangako ni Ang ang halagang 500 million pesos para magtayo ng mga paaralan sa Tondo, Manila, kung saan siya lumaki. Isa itong malaking proyekto para sa mga kabataang nangangailangan ng dekalidad na edukasyon. Sa peak ng pandemya, nag-ambag si Ang ng 100 million pesos mula sa sarili niyang pondo. Sa pamamagitan ng RSA Foundation, naipamahagi niya ang higit 150 million pesos para sa scholarship at medical aid. Naglunsad ng pinakamalaking food donation drive sa kasaysayan ng bansa at namahagi ng milyon-milyong pagkain sa mga nangangailangan. Isinagawa ang malawakang blood at plasma donation drive kasama ang Red Cross at aktibong nagbigay siya mismo ng dugo upang hikayatin ang kanyang empleyado. Pinasimulan ang pinakasistematikong kampanya sa pagsasaayos ng mga ilog sa bansa or Better Rivers PH, kabilang ang pagtanggal ng basura mula sa 127 kilometers ng waterway sa paligid ng Metro Manila. Nag-donate ng 3 billion pesos para sa paglilinis ng mga ilog sa Metro Manila. At alam mo bang kinilala si Ramon Ang bilang Hero of Philanthropy ng Forbes Asia? Ang tanging Pilipino sa kanilang listahan noong 2023. At napakarami pang mga kawanggawa para sa ikabubuti ng ating bansa. Ikaw ba? Anong masasabi mo sa pagtulong ni Ramon Ang sa pagresolba sa isyu ng baha sa Metro Manila? Comment mo naman sa baba.